Hello, hello mga katigs. Mag-aalmusal na tayo. Tea. Ang aking panulak. Lalagyan ko ng dalawang honey yung aking oatmeal. Yan yung aking oatmeal. Wala pang ano, wala pang mayonnaise. Ayun pa yung may- mayonnaise. Lalagyan ko pa ng mayonnaise yan. Kasi mas masarap. Ayaw ko yung gatas na linalagay. Mas malinamnam ito. Mas malinamnam yung mayonnaise. Kaya konti lang naman, pana panakot lang. Ayan. At saka ito, yung aking uh, tea. Green tea, parang ano ito eh, parang may mint ito eh. Kasi pag ano, pag ganitong tag, taglamig dito, yung green, yung may mint ang, ang binibigay. Para medyo mag-ano na sa lamig. May mint siya. Pero siya mayroon siyang ano, meron siyang caffeine na ano, konting caffeine. Okay, okay mga katigs. Mag-almusal na tayo. Bye-bye mga katigs. Kainan na.